Samantala, Tulfo, hinimok ang gobyerno na magprotesta versus pag-deport ng US sa Pinoy seafarers. Alamin natin ang buong balita mula kay Kabarda Troy Gomez.
Araw ng Miyerkules, dumalo sa pagdinig ng Senate Committee on Migrant Workers ang ilang seafarers upang idulog ang umano'y pang-aabuso mula sa US Immigration and Customs Enforcement. Sa kanilang salaysay, binawi ang kanilang C1-D visa at ipinataw ang 10 taong ban sa pagpasok sa Estados Unidos matapos akusahan ng US Customs and Border Protection na nanood umano sila ng child pornography kahit walang maipakitang konkretong ebidensya.
And I've heard na may mga quota itong mga taga-ICE sa US dahil kapag na-meet nila yung quota nila, meron siya ata silang mga bonus after makapag-apprehend sila, makapag-deport sila certain number of immigrants or foreigners, eh meron silang natanggap na reward. O siguro, pinagdiskitan ng mga Pilipino para pagkakitaan siguro. So that's something that we really have to talk to the US government.
Batay sa investigasyon ng Department of Migrant Workers, umabot na sa 73 Filipino seafarers ang nai-deport mula US ports, 7 bago Enero taong 2025 at 87 sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon ng Amerika. Ayon kay DMW Undersecretary Bernard Olalia, may listahan na agad ang US Customs and Border Protection ng mga target bago pa man sumampa sa barko at hindi na sila nabigyan ng pagkakataong magpaliwanag o kumonsulta sa konsulada. Isang malinaw na paglabag umano sa Vienna Convention.
Ang nakita po namin na very important also, they were not given due process. Dahil unang-una, the Article 36 of the Vienna Convention says that every foreigner is entitled to consular representation kapag siya ay nahaharap sa isang detention, arrest o demanda. Kung di po sila in-inform that they have the right to a consular representation, wala po yun nun. At hindi po inabisuhan yung ating MWO o yung ating PE o yung konsulada na sila po ay inaresto, in-interview at dineport.
Kaugnay nito, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na nakipag-ugnayan na sila sa Philippine Ambassador sa US para hilingin ang ebidensya laban sa mga seafarers o burahin ang kanilang record at 10 taong ban kung walang mapatunayang kasalanan.
We're doing that, but so yung kung protest, sir, well, hindi to formal protest na in writing na pinadala, but we'll inform our ambassador. And he'll advise on the best steps para ma-avoid nga to working with the manning agency. Pero yun nga, We will talk to ICE about it.
Kamakailan, 21 Filipino seafarers ang inakusahan ng child pornography sa Port of Norfolk, Virginia. 17 sa kanila ang lumapit kay Tulfo at iginiit na sila'y inosente at biktima ng selective enforcement. Sa kabila ng issue, nananawagan naman si Tulfo sa lahat ng seafarers na magdoble ingat sa paggamit ng kanilang gadgets at huwag basta-basta mag-click ng mga link na maaring pagmulan ng maling paratang. Para kay Tulfo, malinaw na dapat ipaglaban ng gobyerno ang karapatan ng mga Pilipinong seafarers upang matigil ang umano'y pang-aabuso at pagpapaalis ng walang ebidensya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.
Sunshine.